You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat. Enrique Gil working with Piolo Pascual like an early Christmas gift. Kilala natin si Piolo Pascual pagdating sa galing sa pag-arte. Isa siya sa hinahangaan ni Enrique Gil. Samantala, ang saya at dinumog din sina Enrique Gil at Piolo Pascual kasama din ang kanilang mga kasamahan sa Cebu. Dumalo sa Cebu ang cast ng Manila's Finest sa Liloan, Cebu. Alagang Finest Outreach Program Partnership with Alagang Kapatid Foundation. Samantala, may napansin ang mga netizens. Nakita na nila ang ngiti ni Enrique Gil nung sila pa ni Liza Soberano. Unti-unti na ngang bumabalik ang ngiting matagal nang gustong makita ng mga fans. Ayon sa kanila, namiss nila ang ngiting wala nang halong kalungkutan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is